Natin nyo, engineering yan eh.
Bakit?
Pare, hindi naman yan sa barangay.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo na yung kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Mabigat.
Higa mo nga, pre. Higa lang, higa.
Ay.
Grabe, daming kalat.
Wala na lalagyan eh. Nakawawa yung mga tao! Wala kami sana. Pwede natin siya i-petisyon!
Pinapaasa nyo tuwing Friday! Friday yung ayuda nyo! Every Friday! Wala!
Petisyon na lang yan! Ganun lang naman, di kadali yun eh! Pababain natin siya, petisyon!
Sige na, sige na,
Gagawa tayo kasalanan ha!
Galing sa pwesto yan!
Ipirmahan natin yan!
Iwan na daw to.
Mga bata pa kayo!
Kawawa! Kawawa, kawawa. Nabisuhan kayo eh. Walang yan. Mga bastos.
Ang daming nakakabit na wire.
Petition lang sa kanya, sir.
Saan yan? Saan yan? Hindi sa atin yan, engineering yan eh. Uy! Pare, hindi naman yan sa barangay, sa engineering yan eh.
Yan sa barangay yan.
Yan, sa barangay yan. Ito sa engineering ito.
Habang nagkakagulo dito sa kabila, eh, dito naman sa kabilang side, eh, nililinis ng mga DPSQRT yung mga debris. Medyo maingay kasi doon. Sigawan ng sigawan. Kaya pinakakita yung mga debris dito. Kay Boss Rapi. Para mabawasan na yung kalat. December 1 ha, taon 2025. Dagonoy, San Andres. Ano pa dito, marami pa. Mga panambak naman to. At naibaba na yung mga ano dito. Yung mga tent.
Ito may mga kapitbahay nila, nagagalit na eh. Gawa ng sobrang tagal, June, December na ngayon. Mula June, eh, pinagbigyan na sila para makahanap ng lilipatan nila. Pero December na ngayon. Parang sabi, ayaw na araw nila umalis. At ito, malilinis na rin. At yun, gigibain na rin.